Pagawa namin kayo ng bahay. Malipay.
Oo, dako kay kalipay. <laughs> Wa man ko kay sud makay ako ging pugson ako ging mangutang kog kwarta niya aron makabuhat kog bayad, dako ng problema.
Oh.
Mo na ako lang kuan nga. Ay nalig higdaan na mo ko, naramos gawas higdaan. Ako lang ko.
Ah, sa labas ka lang.
Sa mga bago pa sa ating channel, si Kuya Ruben ay wala ng asawa, pumanaw na po, 3 taon na ang nakalipas. Pero ganon pa man, kinakaya ni Kuya Ruben bilang isang ina, tatay sa 7 niyang mga anak. Ang kanyang hanap buhay, pangunguha ng bao, kahoy panggatong ibinta para may pangtusto sa pangangailangan sa mga anak. Kakahanga si Tatay Ruben bilang isang ina, tatay sa kanyang 7 mga anak, kaya bumuhos ang mga biyaya. Bukod sa mga cash, bigas, groceries at mga package galing sa ibang bansa na naibigay namin sa kanila, napagdesisyonan din namin kasama ang aming sponsor na si Ma'am Linda Colex na pagawan sila ng bahay dahil nagsiksikan po silang matulog tuwing gabi sa maliit nilang kubo. Yan nga, basta masipag at nakakahanga kang ama, deserve mong bigyan ng gantimpala.
Pagawa namin kayo ng bahay. Malipay.
Oo, dako kay kalipay. <laughs> Wa man ko kay sud makay ako ging pugson ako ging mangutang kog kwarta niya aron makabuhat kog bayad, dako ng problema.
Oh.
Mo na ako lang kuan nga. Ay nalig higdaan na mo ko, naramos gawas higdaan. Ako lang ko.
Ah, sa labas ka lang.
Yan nga, dahil 7 ang kanyang mga anak, may kalakihan po ang bahay na naipagawa namin para sa kanila. 3 linggo ang target natin dito gawin sa 2 karpintero at sa 2 helper. Pero dahil may kalakihan, lumagpas ng isang linggo, hindi pa natapos. Ngayon ang kulang dito, paminto, kama, kabinet at CR. Ngayong araw, samahan niyo muna kami, magpintura kami at ngayong araw din magkabit ang ilihan glass ng Jilose. Tara na sa video!
Nananghalian po kami. Tinola po yung ano namin. Ulam yan. Yan sila.
Si Esteban, si Makmak o si Erwin. Sila po ang tumulong sa atin ngayon sa pagpintura. Si Bro Tata mayroon pang nilakad, mayroon pang vlog na tinapos. So kami lang muna dito. Yan ang nagluto dito si Kuya Ruben. Nagdala lang kami ng isda kanina at saka yung bigas. Yan, shout out sa inyong lahat.
May kulor oh, may kanawon.
Kain muna. Grabe guys, naabutan kami ng ulan dito. Hindi pa natapos ng pintura. Ayan. Grabe ang lakas ng ulan. Oh. So nahinto muna yung pagpintura dahil ang lakas ng ulan. Ayan.
Habang malakas pa ang ulan, dito muna kami sa loob nagpintura. Yan, tatlo ang pintor natin ngayon, tatlo. Yan, yung hagdanan, pinturahan din para maganda tingnan. Ang kulang natin dito, ang dalawang sara sa itaas hindi pa nalagyan ng doorknob at saka may kabinet pa dito sa ilalim. Dalawang sara dito sa sala hindi pa nagawa.
Niabot ng backup na to sa Tagailihan Glass. Ayan. Ang mga bildo. Mga bildo po ito, jealousy.
Yan po, maraming salamat sa ating sponsor dito, si Ma'am Linda Colex sa Australia. At shout out din sa mga nagkabit ng jalousie kanina, taga Ilihan Glass, shout out sa inyong lahat. At siyempre ang Ilihan Hardware, shout out. Yan po, abangan lang ninyo ang sunod naming update, hindi pa talaga ito tapos, abangan lang ninyo. Yan po, maraming salamat. God bless us all.